Hi everyone! Good evening! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SamSam T V. Kamusta naman po kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So yon. So hindi ko alam sa totoo lang na Wednesday na. Hindi ko na na-notice kung anong araw ngayon. Hindi ko na ano dahil nga sa uniform namin. Dati kasi kapag sinabing Wednesday, naka-purple. Ngayon ay puro kami naka-black. So, kahit yung Monday, Tuesday, ayun, white and black lang kasi ang pwede suotin. Kaya hindi ko alam. Kasi pag naka-purple ako, ay alam ko ano, ah, ano ngayon. Kumbaga parang ah, Wednesday na, yung mga tipong gano'n. Pag naka-yellow ka, ay Monday. At kapag naka-Thai costume ka naman, ay Tuesday. Yung mga ganon. Ngayon, hindi. Pero pwede daw mag-uniform ng scout bukas. Pero hindi ako magsusuot ng scout uniform kasi I will go to Pattaya. So, yon. So, pupunta kami ng Pattaya ni Nu para manood nga ako ng swimwear competition. Oho, yon. Yun yung ano ko, eksena ko doon. At yun yung magiging ganap ko ngayong weekend. Ah, di ba? So, yon. So, medyo excited ako dahil after nga ng mga eksena ay ngayon lang uli ako makakapanood ng Miss Universe. So, ngayon ko lang uli sila makikita. And then, tingnan natin kung ano na magiging eksena ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo dito sa Pattaya. So, I'm so excited. So, ayun nga, marami nga nagsasabi na ko, excited na ang lahat dahil sa susunod na linggo na nga magaganap ang coronation. At eto nga, syempre, naririnig natin na si, si Michelle Dee ay pupunta para suportahan si Ahtisa Manalo sa Miss Universe. So, ayun na, ano ko na, nakikita ko sa kanyang Instagram na nagbubook siya ng ticket. Sabi nga no, nagbook na nga. So, ibig sabihin, manonood siya ng Miss Universe. And, isa pa, ayan nga, si Pia Wurtzbach, o di ba? So, pupunta din para manood din ng Miss Universe at para suportahan si Ahtisa Manalo, o di ba? Ngayon, ang tanong, Ahtisa Manalo, ikaw bang mananalong Miss Universe? Maraming nagdududa dahil nga parang hindi sila nakokontento sa ipinapakita ni Ahtisa. Si Ahtisa, sa totoo lang, Kaya naman niya eh. Kaya lang medyo parang, ayun nga, hindi natin alam kung ano ba yung tumatakbo sa utak ni Ahtisa at kung paano niya ba ito nilalaban. Si Venezuela, ayan, laban na laban. Diyos ko, parang reyna na, kala mo puputungan ng corona. And then, ayun, looking forward ako kung ano magiging eksena niya. Lalo na nandiyan na yung honor ng Miss Universe, di ba? So, dapat galaw-galaw na Ahtisa para panalo. So, marami nagtatanong, ayan na nga ba, si Ahtisa na nga ba ang susunod na kukuha ng corona? So, susunod na daw ba sa yapak ni Catriona Gray? Ayun ang hindi natin alam. <laughs> So, dapat, ayan yung pagtrabahuhan ni Ahtisa. Kung tutuusin, nandiyan na siya eh. Ang tagal niya na itong hinintay, pangarap niya to. Pero ewan ko kung ano ang mangyayari at kung ano ang magiging ganap niya. And then, ayun, looking forward tayo. So, syempre, mas nag-expect tayo na magle-level up ang fight ni Ahtisa, lalo na sa darating na preliminary competition. Ngayon, nandiyan na yung honor, eh di ipakita niya na bongga siya. <laughs> So, yan. So, pwede naman siya sumunod na Pia Wurtzbach, pwede din siya sumunod na Catriona Gray. Eh, bakit naman si Pia noon, di ba? Parang hindi rin naman natin alam kung mananalo o hindi. Pero, di ba, ginulat tayo ni Pia Wurtzbach dahil siya ang nakapag-uwi ng corona ng Miss Universe after forty-two years. Take note ha, forty-two years ang pinag-uusapan dito. And I think, kayang gawin yun ni Ahtisa Manalo. So, maraming mga nag-iisip na hindi yan mananalo kasi Diyos ko, yung galawan niya kulang na kulang. Maaaring tama kayo, maaari din namang mali kayo, pero who knows, di ba? Malay mo, bigla pa lang si Ahtisa pala ang mag-uwi talaga ng corona ngayong taon na to. Hindi ko naman sa binibigyan ko kayo ng ano ha, pag-asa, pero dapat lang talaga na umasa tayo at dapat na manalig tayo sa kakayahan niya at huwag nating pagdudahan kung ano man yung kaya niyang gawin. And then, nandoon ako, looking forward ako kung ano nga ba yung ipapasabog niya talaga <laughs> sa competition na to. So, kung tatanungin mo ako, nakakatulong ba Mama Sam talaga yung know when to pick? To be honest, yes. Sa ngayon, nakakatulong kasi parang feeling ko, kung ilalabas niya yung lahat ng bala, eh lahat ng kandidata naglalabasan na sila ng bala. So, hindi natin alam kung yung mga kandidatang to ay may ibubuga pa ba sa dulo ng kompetisyon. So, at least si Ahtisa may nire-reserve siya na dapat na hindi makita. Pero sana yung nire-reserve niya ay Maibigay niya ng bonggang-bongga, maigalaw niya ng tama. So, ayun yung hope ko. So, let's see kung ano yung ipapakita talaga ni Ahtisa at ako excited ako. Sabi ko nga, kaya niya maka-top five. Once na makalusot lang yan sa top thirty, so parang feeling ko, madali na lang sa kanya yan para makarating hanggang sa dulo, di ba? <coughs> Pero syempre, kailangan pag-igihan talaga ni Ahtisa doon sa swimsuit competition. At doon talaga, kailangan ibigay niya yung dapat niyang ibigay. Maraming malalakas na kandidata ngayong taon na to na pwedeng umelbo sa kanya, pero may tiwala ako na kakayanin to ni Ahtisa, di ba? So I hope na maka, ano talaga siya, arangkada ng todo-todo. So, tignan natin. So ngayon, nandirito na yung honor ng Miss Universe and then tignan natin kung magle-level up nga ba ang Ahtisa sa mga ipapakita niya sa competition na to. At tignan natin kung paano nga ba papalo ang ganda ni Ahtisa hanggang sa makarating sa dulo ng competition. So, syempre excited tayong lahat sa uh, ipapakita niya, di ba? And tignan natin. Mm-hmm. For now, nakikita ko naman na kayang-kaya ni Ahtisa. So ngayon nandito na sila sa Pattaya para sa mga ilang event and then after nyan ay babalik na sila ng Bangkok para naman sa mga susunod pa nilang laban na importante na talaga. At dito na natin malalaman kung ano ang magiging kapalaran ng isang Ahtisa Manalo Pilipinas. So marami din namang mga kandidata na hindi natin naririnig, di ba? Like example, U S A, Puerto Rico, mga tahimik lang sila. Ang lagi na lang nga natin nakikita dyan si Thailand, si Cote d'Ivoire, si Philippines, di ba? Si Venezuela, Colombia, o ayan lang naman, umiikot lang sa limang yan. Pero yung iba, hindi natin alam kung ano yung galawan. And then, of course, manggugulat yan. And then, I think U S A malakas din, saka yung iba pang mga candidates. And tingnan natin kung ano yung ipapakita nila. Andiyan dyan pa si Portugal, andiyan dyan pa maganda din yung pambato ng Angola, di ba? So, yun. So, yun. So, tingnan natin. Pero for now, siguro tiwala lang tayo kay Ahtisa talaga. So, hindi ko alam kung ano ang plano ni Ahtisa dito, kung kailan niya ilalabas yun dapat niyang ilabas. But feeling ko sa prelim niya talaga ilalabas yan. And sa styling naman niya, so, Dito sa Pattaya, tingnan natin kung ano ang ganap ni Ahtisa. Ngayon, naka-yellow siya, ang bongga ng suot, at excited ako. Sabing ganun, Catriona Gray, pupunta ba sa Miss Universe? I think hindi siya makakarating. Kasi, ah, tawag dito, may event siya eh, sa twenty. So, twenty-one ang Miss Universe, kaya parang feeling ko walang Catriona na darating sa Miss Universe. Nakakalungkot, no, kung iisipin mo kasi di ba dito siya nanalo. Dapat part siya dyan ng competition eh. Dapat kinuha man lang nila judges o kinuha man lang nila na kung ano man. Eh ngayon, paano ba naman yan? Eh mag-aano na siya, mag-host na siya doon sa Sultan Kudarat. Eh yung competition ng Sultan Kudarat ay sa twenty na. Oh, wala na talaga siyang pag-asa na maging hurado dito sa Miss Universe at kahit ano pang maliit na papel niya, wala talaga. Yung ginagawa niya, ang kumuha na nun si R'Bonney na at saka si Dayanara Torres. So silang dalawa na. Siguro, yung para kay Catriona Gray na posisyon, si R'Bonney na ang kumuha. And ayun, iba na ang naging eksena. <laughs> So, nawala na sa eksena si Ahtisa, ah, si ano, si Catriona Gray. So, nakakalungkot. And then si Ahtisa naman, ayun, so syempre excited na tayo kung ano pa ba yung magiging ganap niya. Pero ikaw guys, tingin mo, kaya bang manalo ni Ahtisa talaga sa competition na to? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So syempre maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal. And then of course, sa mga hindi pa nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa mga chika ko. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.